May nagkasira na naman dahil sa utang. Pakiramdam daw nitong si Mother ay naloko siya dahil hindi naman talaga siya nagpapautang. Ngunit naawa lang siya sa nangangailangan na kapitbahay. Kaya lang ang perang nagmula pa sa kanyang anak ni Singkong Duling ay wala pa raw na ibabalik sa kanya. Ayan. Kaya gusto na niyang tuldukan ang kanyang pagmamagandang loob. Till death do us part.
Buo mong kinuha, buo mong bayaran. Sa dami ng mga utang mo, ha? Baka sa iba ka nagbayad, hindi sa akin.
Oy, mother, sorry ka. Nagulog ako sa'yo kahit kalahati. No? Napakasinungaling mo talaga.
Dalawampung taon nang magkapitbahay at magkaibigan sina Mother at Beth. Pero nagkasiraan dahil sa utang ni Beth na kanya daw kinalimutan.
Ang masasabi ko po kay Mother, intindihin niya na lang yung buhay ni Ate Beth. Marunong naman yan magbayad.
Beth, buti pa magbayad ka kay Mother para hindi na lang kayo mag-away. Huwag ka na magsinungaling na nagbayad ka.
Ang naniningil at ang sinisingil, magkakabayaran na nga ba ng utang, Mother at Beth, harapan na!
Pa? Ha? Suntukin kaya kita sa mukha.
O bakit, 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 Mother?
Ma'am, kasi may utang yan eh.
Nalilisik yung mata.
Hindi nagbabayad. Nung pang August four, sabi niya magbabayad ng adis. Ano na tayo ngayon? Alam niyo ma'am, puhunan ko po yun sa pagbabasahan. Iniipon ko po yun para sa anak kong may sakit. O, operahan, opo, congenital.
May sakit yung... Conge...
Operahan na po siya. Eh kaso, kailangan ng six bag na dugo. Eh ngayon wala po akong pera. Kaya nga sinisingil ko siya. Eh binabaliwala ako. Ini-ismiran pa ako. Tapos sasabihin, binayaran daw niya ako.
Mali ka, ne.
Kanino ka nagbayad?
Mali ka, ne.
Buo mong nakuha, pagkatapos babayaran mo ako. Sinabi mo, binayaran mo ako. Ang kapal ng tinga mo, ang kapal ng mukha mo.
Naguhulog ako sa'yo, hoy. Sorry ka.
Ah!
Hindi ka makausap kasi lagi kang busy.
Bayad ka ng utang mo. Kailangan ng anak ko.
Nagbabayad ako, nakakalahati na ako, no? Sorry ka.
Makakapal na baka sa dami ng utang mo, sa dami ng pinagkautangan mo, ha?
Sinungaling ka. Oh.
Sa dami ng pinagkautangan mo, yung doon ka nagbayad, hindi sa akin.
So, totally, oh, hindi nga,
Dahil kung nagbayad ka sa akin, hindi ko tatanggapin. Buo mong kinuha, buo mong bayaran. Kailangan ng anak ko yun.
ganon.
Oo, gano'n.
Kaya kong magbayad, eh.
Ha? Asan? Asan ang bayad mo?
Paano tayo magkakaintindihan?
Asan?
Kaya nga gumagawa ko ng par... Lalo mo akong pag-isipan ng di masama.
Gumagawa ka na ano, bago nga tsinelas mo, hindi ka makabayad sa akin eh, kahit na eh.
Lalo mo akong pag-isipan ng masama kung hindi ako magpapakita sa iyo, di ba, te?
Susuntukin ko ang mukha nito eh.
Okay, magkano yung inutang?
Limang libo po.
Ang dami mo naman pera, nagpapautang ka limang libo?
Kasi ma'am, kaya ako siya pinautang, ipon ko po yun, hinahanda ko para sa anak ko na may sakit nga. Sa operation.
Okay.
Ngayon,
Ano ang problema ng anak mong congenital? Ano yon?
may butas po sa puso.
Ah, may butas sa puso. Ilang taon na?
thirty-two.
thirty-two. So ngayon kailangan ng dugo.
Opo, six bag.
Six bags ng dugo hindi mo mabili.
Opo.
Pero ibibigay, pero ibibigay dapat ng ospital yan.
Kaya ako sinisingil. Hindi po. Sa P G H po, hindi po.
Bakit?
Kami, kami po ang pinagpo-provide.
Ganon?
Opo.